Hello po mga idol, good evening, good evening po mga idol. Dito po na naman ako sa may Guadalupe kasi bumili po ako ng kunting grocery at bumili po ako ng buko. Buko kasi meron po akong balisawsaw at buko, yung pure na buko. Tapos bumili ako ng mansanas, yung 3 piraso lang. Yan. Ito po yung aking mga nabili mga idol. Yan. Ito po yung mansanas, ito yung buko. Yan. Mamaya ko nakakainin ito mga idol pag uwi ko sa bahay.
Matamis ba ito, Gwen? Walang laga?
Bibili muna ako ng manok. Siguro mag-ano na lang muna ako. Magluluto muna ako ng adobohin ko mga idol para mangulam ako bukas hanggang Lunes na. At meron na rin po akong kunting dala pa binili, sakto lang sa susunod na sahod sa isang linggo. At pupunta po ako dito sa may palengke. Dito po. Bibilhin ko yung ano na lang, manok na may pakpak lang.
Sa simula ng GCF, tinanggap niya ang set-up, pero araw-araw,
Ito po ay palengke ng Guadalupe.
Bagaman
Yan. Isip ako kung anong bibilhin ko mga kaidol. Siguro wala nang mga manok. Wala na pong mga manok. Ah, mayroon. Doon pa rin ako sa Suki, bibili. <coughs> Inubo na ako mga idol. Wala silang mga pakpak, puro pakpak. Gusto ko sana yung puro pakpak. Ayaw ko na nung atay. Meron pong video ako dito.
Ano kunin mo kuya pa?
Magkano yung pakpak?
Ilan?
Magkano kilo niya, te? Ay. Gumulong pa. <laughs> Gumulong. Ano, sakto lang 200 pwede.
Ay, boss?
Hindi na, te. Pwede na yan.